Nagpadayon ang klase sa mga tunghaan sa dakbayan sa Mandaue. Samtang gisusi sa school disaster ang mga classroom kung wala bay nangliki nga mga bahin sa classroom. Si Mark Reggie Abella sa report.
Naabtan sa GMA RTV Balitang Bisdak ang School Disaster Risk Reduction and Management Office uban sa Barangay Disaster nga mitagsa-tagsa sa pagsusi sa mga classroom sa Ibabaw Estancia Elementary School. Aduna sila nabantayan nga mga crack kung pagpangliki sa bungbong apan dayag kini nga daang mga liki. Gisusi usab nila ang mga television sets kung nag-andar ba o wala mga daot atol sa pagtayog sa linog. Gipasabot hinuon ni Lawrence Dave Carillo, School Disaster Reduction Manager sa Ibabaw Estancia Elementary School, nga igo lang silang misusi ug mikuha og hulagway sa mga nangliki nga bahin sa mga classroom. Human niini, itugyan kini sa Mandaue City Engineering Office nga mo'y mususi kung wala ba maapektuhi ang structural integrity sa mga school building.
Among buhaton, sir, is amo ni submit among na-assess karon adto didto sa Schools Division sa Mandaue City, sir.
Samtang human sa linog, gimanduan usab ni Kapitan Romulo Perez E. Chavez Jr. ang disaster team sa barangay nga makiglambigit sa mga school administrator aron masusi ang structural integrity sa mga tunghaan. Gusto ang barangay nga masigurong luwas ang mga tinun-an sa tunghaan.
Atong gipa-inspect ang atong mga classroom ug wa ba gyud nga damage kay og pananglitan duna man gani gyud damage, mo declare ta og way klase.
Kauban si Marlon Melgazo, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.